Lang natin ito ba? Tingnan naman, oh. Oh, yan na naman! Oh! Oh, yan na naman! Oh! Sus, grabe, umalis na sila Papa Chin. Sayang. Oh, panalo!
Mawawala yan. Sige, okay lang.
Teka lang, teka lang, teka lang, Kachoy.
Pwede. Magandang kapit.
Teka lang.
Maputol to, maputol!
Magandang kapit.
Teka lang. Dito lang pala harvest mga kachoy, oh.
You know, dito lang pala. Bayabas talaga.
Kaya pala, oh, kaya pala din ako. Nandito yung harvest, oh, sa may kanto.
Bayabas.
Yan, oh, mga kachoy, mga good size, oh.
Lang, lalayo ka natin kabiwas.
Oh, oh, grabe si Manoy, Noy. Nadali mo na naman. <laughs> Yan siya, tingnan kasi, malaki to, malaki yan, malaki. Malaki to! Yan, thank you Lord. Malaki rin, nakadali. <laughs> Champion! <laughs> Ang laki rin, oh.
Ginagawa mo.
Ay, ganda, good size. Uy, grabe. Ayan, mga toy, mag-ihaw tayo. Malabo talaga yung video natin mga toy sa ano, sa back ng cellphone. Ayan mga toy, oh, luto na.
Parang ganito yun eh, mga breakwater.
Ayan. Amo! <laughs> Sasayawan na, oh. Ay, nawala na. Ay, na. Uli! Ito na ang nagsisimula na. <laughs> Yuhuy! Mga katsoy, oh. <laughs> Bayabasin nyo na ako dito, mga papatin. <laughs> Yun, oh, maganda.
So sabi ko ina, lipat.
Panimula, mga katsoy. <laughs> Itsoy Michael, bayabasin mo na ako. <laughs> Yan, mga katoy, yung fishing spot natin, oh. Yan, mga katoy, oh, di ba? Yan, kasama natin dito sila Delmar. Kachoy Delmar! <laughs> Good morning! Yan, si Kachoy May, ay, Papa Chin, Papa Chin, good morning! Yan, si, ano, Kachoy Bilog, Kachoy Michael, yun, tapos si Ed Vlog 1 doon, mga katoy. Ah, grabe. Yung mga dami dito, mga taga Marikina dito. Si Master, Master, anong taga saan tayo, Master?
Taga Taytay.
Yun.
Kachoy.
<laughs> Yun, thank you, thank you.
Dale.
Yan, si Delo. Okay, okay. Yan, sana mag-enjoy kami dito, mga toy, no? At siyempre, andito yung leader ng ano namin, mga toy, si Sergeant Alibasbas.
Batang kape.
<laughs> Yan, good morning, good morning, good morning ulit mga toy sa inyo. At Bagumbayan fishing spot tayo, no? Respect, respect. So walang kasawa-sawang ano, tilapia rito. So yan, dyan lang tayo mga toy, no?
Maluwag pa lang ano ko dito eh.
Dito at nakaisa na tayo, panimula. Thank you Lord, thank you Lord. Swerte pala pagkalagi tayo magkasama.
Ano mo eh?
<laughs> Lumipat pala mga kasi ang dami nila doon, nagkaka ano, iba yung setup nila doon. Puro bottom, delikado baka mahagis ulit yung cellphone natin sa gitna. So yun, ito yung setup natin, isang Floater at isang bottom. Yan. Yun. At si, sana ba si ano? Si Manoy Max Vlog. Manoy Max Vlog! Tara na Manoy Max Vlog! Kaya kasama natin si Manoy. Sila Kabingwit at si Kabiwas. Nasa ano daw, nasa Angono pero habol sila mga katay. Sana umabol. At makaharvest tayo dito sana. Yun. Ito, butong-butong, please. Ma-harvest ka. Ay, yun, nakakakuha mga si ano?
Bottom.
Si Kachoy, ano?
Oy.
Jonathan, nakadaan. Ano, asan pa?
Kunin mo!
Asan na? Tara.
Kunin mo, manipis to!
Hindi, yung ano, panalo.
Mawawala yan. Sige,
Teka lang,
Ito!
pwede yan.
teka lang, teka lang, Kachoy.
Magandang kapit.
Teka lang.
Maputol to, maputol!
Magandang kapit.
Teka lang. Teka lang, wag mo muna ano yun.
Bilis!
Wag mo muna. Doon mo lang, doon.
Manipis to, manipis!
Teka lang, teka lang. Inaayos. Oh, eh, ganun mo. Wag mo patamain sa ano. Ang laki mga kachoy, oh. Ah, grabe.
Bilis mo! Eh na,
Teka lang, kay naayos Papa Chin.
manipis to, manipis eh.
Eh, abante mo, abante mo. Ayun, okay na.
Saan yan? Saan yan?
<laughs> Grabe, sige.
Diyan lang sa gilid. Oh, diyan lang sa gilid.
Yeah. Wah, nakadali si Sergeant Alibasbas mga toy.
Labas.
Oh.
Kumakain ako eh.
<laughs> Kumakain kasi. Ang laki oh.
Wala, ayan na mga pagkain nyo.
Grabe. Oh. Wah!
Ah.
Grabe.
No, grabe laki oh.
Puta, grabe naman.
<laughs> 5.5. 5.5 aray aray.
Pangihaw na kaagad oh.
Yawin na natin ito.
Oh.
Grabe.
May kumakain.
Grabe, ang laki.
Meron ka na?
Tinitira na yung sa'yo.
Ha?
Ha?
Isa pa lang sa'yo?
Ikaw.
Oh.
Nga kachoy.
Ay, teka, oh, teka na. Teka lang, asa na? Alis, alis, alis. Aray, aray, aray.
Pigilid mo mama.
Ay, sus, Ginoo. <laughs> Nabuhay naman naman tuloy itong kipapatsin mga to, yung gandang panalo ko.
Hitin mo. Haba pa yan eh.
Uy.
Oh.
Pihitin mo lang.
Oh.
Dito eh.
Ano, ay, laki.
Yun! Nalaki.
Oh, ito na pala yung ano, yung pinsan ni Kabiwas, oh. <laughs> Binayabas na yung spot namin.
Sino?
Ay, matindi pati pambayabas niya, oh.
Sama-sama na tayo dito.
Yung pamingwit ko tinanggal talaga. <laughs> Matindi.
Wala daw, wala.
Matindi siguro ano to.
Wala paramdam.
Royal Blood. <laughs>
Ano ano?
Ayan si Kaloy Expedition mga katoy, pasupport din pala yan si Kaloy.
Nawala.
Kaloy Expedition.
Ay po.
Yan. Master!
Kinain lang yung ano ko.
Ano, di ka na nag-rides.
Wala tayong rides ngayon.
Ayan, yan mga katoy, pasupport po si Kaloy Expedition.
Fishing trip muna tayo. Hindi tayo makapwesto doon sa unahan kasi maraming missile doon.
Kaso <laughs> bakit mga butong?
Shoot!
Hindi pa. Baka mamaya pag shoot, wala na isang hikaw.
<laughs> Grabe kasi mga tayo. Yung sit up nila, ano, bottom sit up. Kaya sus, pag nagkataon, wag naman sana ano, yung masabitan yung mga ano, tainga. Mga talinga. Dami ka. Mga to, ang lapad. Oh, oh, grabe.
Sir, picturean kita kay sir.
Yun naman oy, oh. Duwag kito na noy ay. Yun, pa-picture, picture taking. Oh, grabe, duwag. Dito lang pala harvest mga kasi oh.
You know, dito lang pala. Bayabas talaga.
Kaya pala, oh, kaya pala di naggagalawan.
Ano na sabi mo?
Nandito yung harvest oh, sa may kanto.
Bayabas.
Yan oh, mga tayo, mga good size oh.
Wag lalayo ka gati ka bibas.
Oh, oh grabe si Manoy Noy. Nadali mo na naman. <laughs> Yan, shout out kay Manoy Manoy. Buray. <laughs> Delikado mag ano dito. Yan pa. Allah. Yan na pa oh, mga kasi, grabe. Wala, mabubuhay na lang sa video natin channel. <laughs> Wala kaming huli doon sa dulo. Nakakaano pa lang kami doon. Isa kay Kasi Ronnie. Dito lang pala sa kanto.
Oh, daw.
Mga katsoy, nakaalis na sila ano, sila Papa Chin. Tsaka sila Katsoy Jonathan. Andito lang pala yung harvest mga katsoy. Oh, tingnan yung mga katsoy, oh. Kakatapon ko lang, tingnan. Oh.
Laki.
Oh. Ang bilis kibitin pati mga katsoy, mga good size.
Ha?
Yun, meron na tayong binigay dun sa ano, apat na huli. Tapos yung isa pa lang akin. Kasi ano, tingnan natin ito ba?
Ano nangyari sa'yo?
Tingnan naman oh. Oh, yan na naman! Oh! Oh, yan na naman! Oh! Sus, grabe, umalis na sila Papa Chin. Sayang.
Boy, bayabas ka, boy!
Uy, wala, walang mapunta rito.
Bayabas ka, boy! Spot ko yan!
<laughs> Thank you Lord na naman sa spot na to. Ay, laman tayo.
Ayaw kumagat ka na sa bulati ko.
Ah,
Nagpalit ako ng bulati ngayon eh. Bumili ako.
sa akin kasi nakamarinate to eh.
Yun lang. Kaya pala eh.
Oh, <laughs> nakamarinate to. <laughs> Oh, harvest na to mga to, sunod-sunod na to. Uy, thank you Lord, good size in here. Hindi, normal na nabulat ito kasi.
Yung lambot, master?
Oo.
Hindi makunat?
Hindi.
Kaya mauna.
Ay, ay, pinagat na kaagad oh. Oh, grabe, pinagat. Ay, sus, maliit. <laughs> Ang liit oh. Ayungin. Grabe. Huwag ka nga muna dyan. Ay, sus. Nakawala yung isa.
<laughs>
Nakawala.
Nakagatan yung kanyang bulati ko. Ayaw talaga.
<laughs>
Ayaw nila yung bulati na kulot na kulot.
Ayaw sa kulot ng bulati kasi dito.
Oo. Ayaw ng kulot na kulot.
Ang ganda ng kibit ko to eh. Pero ganda naman oh. Oh, ay sus.
Kala ko maganda.
Gusto mo kasi doon oh. Naka-floater ka naman, di ba?
Oo.
Ayun, batuan mo yun doon oh.
Bato.
Malalaki. Yun oh, doon oh.
Ano, baka mainitan kayo.
Hindi, meron din ako.
Yan na, Kachoy, baka mainitan ka.
Wow.
Nahaya sa ko eh.
Eh! <laughs> Eh! Ayun naman oh. Grabe. Ah. Ay, grabe, anli. Anli, kibit. Nanay mo, pakagatin mo. Inuutosan kita. Wala, stick na yung kararating lang kasi Ronnie.
Sabi mo Kachoy, wala.
O, pakita mo rito. Grabe.
Ah, sabi daw Kachoy, wala daw. Ba't meron?
Ba't meron? Kakarating mo lang ha.
Diyan lang ako sa tabi, ha?
O yun, ano, ay.
Tangina yan. Ito na lang, pakakawalan ko na naman. Tapos di na naman ako kakagatan ng matagal.
<laughs> Ganun talaga. Kumbaga parang ano lang yan. Try, try lang. Ay, ala, ala.
Pangalawa ka na.
Ito na kasi, malaki to.
Tawag naman nung nanay mo.
Malaki to kasi, ay, nakawala. Oh, grabe oh.
Ay, oh. Malaki nga, no?
Bulak.
Umangat, no?
Oh.
Malaki talaga, nakawala eh.
Mabulwak eh.
Pag nakawala talaga, laki. Grabe, sayang. Sana nakita ng video oh.
Sorry, ang init sa puwit.
Ang laki. Oh, lakas sa init. Ah, init. Lord, pangit naman po. Ayan, ayan na. Grabe. Ang update sa pala. Kasi Rone, oh, kinakagat na ulit.
Oh. Meron dito.
Sinabi. Ay, sus, Ginoo. Kaputot totoy. <laughs> Kala ko malaki. Inunti-unti lang.
Oh, dami oh.
Saan?
Diba? Ayan oh, gilid lang.
Sa gilid na lang?
Oo.
So, yung umuwi na kaagad sila Papa Chin. Ay.
Kami yung.
Ganda sana yung ano dyan, yung ano niya, yung taw-taw, no? Sige nga, dito na lang. Kagatin nyo, kagatin nyo. Ate, oh. Oh, saging. Meron pa ako saging dito. May harvest dito mga katoy, sa kabila. Sus. Nauna ng pesto mga katoy. Lalaki pati oh.
Uy, masaya na sila. Tumatawa na.
<laughs> Lahat na ma-harvest. Ay, ano ka? Ay, nasa gilid lang.
Nanahimik si Paro.
Oo nga, tahimik ka eh.
Uy, Karoni, ano yan?
Tahimik, tahimik.
Ah, <laughs> umuusok pa.
Lo talaga, di man lang pati pinakita sa atin oh.
Bawal.
Oh. Grabe mo ito oh.
Di ba natutulog ka na ng ganitong oras?
Buti di mo nasipsip yung ano, nasubo yung sigarilyo.
Hindi pa nga nabawasan yung 20-20. 20 na naman.
<laughs> Nasa gilid. May iko yung salitaan natin. Ano?
Uy!
Ay sus, Ginoo.
Dumula.
Ala, Na, dumulas.
Pinapauwi kasi.
Pinapauwi na kasi ni Mrs.
Ay, nakachoy, oh. Ay, nakachoy, oh. Ay na, oh. Tira na, oh. Oh, puta.
Tangina, magkakahulog-hulog pa.
Ginagawa mo. Oh, puta na.
Tayo, napakalaki.
Puta. Kala.
<laughs> Muntik pa ako malaglag. <laughs> Kala ko mama oh. Ano ba yan, Diyos ko. <laughs>
<laughs> Eh, matindi talaga yung kamudyate ito.
Muntik pa ako malaglag. Sa three fingers, ano ba yan? <laughs>
Artistahin talaga.
Mahulog na three fingers pa.
Ay! Tawa lang kayo, porke nakaka-harvest kayo yan. <laughs> Grabe harvest nila dyan kasi mga kasi doon sa dulo. Grabe ang daming huli nila dyan, Diyos ko.
Sorry ko.
Ah.
Saan ba?
Diyan oh, yung bottom sit up. Kung nagbibideo lang si ano mga tay, si Ed Vlog mo, naku, grabe laki ng huli. Uy, gago. Saka sila Tatay Jose doon oh. Wag pas.
Muntik na.
Grabe. Antik na ako doon ano. Sakit.
<laughs> Sakit.
Alay, mamaya to masakit to. <laughs> Nalaglag ka rin nga pala ka sa Michael.
Oo.
<laughs> Tawa lang tawa pala si Utol mo. Huli? Ah, huli oh. Nadaan mo lang kami sa kwento kasi Michael ah. Pwede na.
Pangihaw.
Oo, oh, ayos. Mapapasana all ka talaga.
Ito, pangihaw.
Akin na. Yun, para natin kay Kachoy ano. Kachoy Eric. Meron tayong binibigyan na ano mga tay sa mga 3.1 eh.
Yun, may libreng pain pa.
Kachoy Eric.
Libreng pain.
At kay Kachoy ano, Dennis at Kachoy George.
Yun, ihahagis.
Ito pala mga huli natin. <laughs> Hindi tayo nakapista ng maayos doon mga sa kabila.
Nahuli na eh.
Nahuli. Napunti na nga, muntik pa malaglag. <laughs> Ayan, Yan, yan. Yan, ano. Ayan, malaki yan kasi ano yan.
Ay, malaki.
O yan, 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 yan. Yan magandang bigay mo dito. <laughs> Yan, ang laki mga kachoy, oh. Uy, laki oh.
Pulahan pa oh.
Grabe oh.
Pulahan pa.
Uy, lupit. <laughs> Hihi, mamaw.
Mama, oh.
Para kanino? Kay mama.
Para, ay.
Kay Mama Sang.
Mama Sam.
Para kay Sir.
<laughs> Di pa wala kapag sit up ng cellphone kumakagat na. Yun, malaki yung iyo oh.
<laughs>
<laughs> Kasi ano, Victor, nakarami ka na?
Pito yata, walo.
Nako, puno na eh.
Kasi Victor pala di natin naisama kanina sa ano mga tol.
Sa?
Sa pag-intro kasama pala natin dito kasi sila sa kabila.
<laughs>
Sa may harvest. Sa harvester.
Mga harvester yan eh.
Floater sa'yo. Bottom yung ito.
Nasama siya sa ano, kay Team Tatay.
Ah. Yan na sa may gilid ng tabi.
Oh, yan na naman. Oh, oh.
Oh, ayan na. Ayan na.
Oh, yan na naman. Uy, sus, Ginoo. <laughs> Di pa rin.
Ng tabi, sa kabila.
Ano ba yan?
Ginagawa mo.
Kala ko siya na eh.
Doon, oh.
Wala na talaga to. Pinagpapala talaga ang naririto.
<laughs> Na dashboard.
Yun lang.
Grabe, pinapatama niyo. Baka maya natulog dyan si Bibi. Wala, grabe, lalaki oh.
Sige.
Parang nag-skateboard yung tilapia malalaki oh.
Pag malaki, malaki.
Grabe oh, yun. Grabe, laki yan, master ah. Yan mga tayo, si Ed Vlog mo. Ed Vlog mo, jackpot. <laughs> Di ka kasi nag-video, no? Ay, ay, sayang.
Ayan na, pre. Hila na.
Yan na.
Ako nawala.
Yan na, Kachimik. Ala. Oh, yan na naman. Sana all. Sana all talaga. Ay. Balas bakang ko yung mga tayo. Uunahan natin sila pisto, ano. Kailangan mauna tayo sa pisto. Pisto, pisto, one lang yan eh. <laughs> Malaki to, malaki yan, malaki. Malaki to! Yan! Thank you Lord! Malaki rin, nakadali. <laughs> Champion! <laughs> Yay! Naka 4 fingers din, sa wakas. Ay, 3.8.
3.9.
3.9.
<laughs>
Ganda ng ano eh. Kunti na lang. Point na lang mga katay.
Point na lang ah.
Ay, di na masama to. Lumalaban pa rin.
Kahit bugbog na.
<laughs>
Kahit bugbog na, lumalaban pa rin.
Di pa ba kayo uwi dyan? Kami naman dyan. Yung spot kasi dun mga sa kabila. Bottom yun, hindi pa dito. Miguel love shoutout kay ano, Altom's Channel. Grabe Altom's Channel yung spot nila sa ano kasi. Sa Saudi. Sa ibang bansa. Sa Saudi ba yun? Qatar. Ayan na, lalambatin na naman. Yun.
Oy, ano na? Kachoy, may baso ka dyan?
Baso. Ayan na.
Baso, Kachoy.
Ah? Grabe dyan mga kasi video natin mga kuha tayo ng pang ano, thumbnail na. Ayan mga kasi, oh, grabe oh. Yan. Yung iba dyan mga kasi, ano, nagsiuwian na kasi harvest na sila. Yan. Dito lang yan sa dulo ng isla, ano mga kasi, sa Bagumbayan. Semi isla to. <laughs> Yan. Yan ako nag-harvest sa kabila mga kasi nung nakaraan. Yan, yan. Yan kila Bibi. Yan, kuha tayo ng picture. Kachoy! Yeah. Nakadalis kasi Dilmar, oh.
Talaga. Oy.
Ah, laki! Grabe, oh. Pero di nakapag-video ang isa dyan. <laughs> Kachoy, ano, ed vlog mo.
<laughs> Oy. Support, support lang.
<laughs>
Lapit na, coming soon, coming soon.
Pero yan, fishing spot natin. Yan, mega love shoutout sila, ano, yung mga taga Bicol kanina, no, nagsiuwian na kasi yung jackpot na, jackpot. Yan. Oh. Mga katoy, mag-iyaw tayo.
Ano, wala ako tuloy.
Malabo talaga yung video natin mga katoy sa ano, sa back ng cellphone.
Tama ng mga tilapia ng mga under 7 finger.
Tubig oh.
Nabasa kasi nung alat.
Mag-iyaw tayo. Yan na naman, Papa!
Uy, ayun na papa, ayun na, video, video. Ito, ito.
Uy, dito. Grabe oh. Shout out, shout out. <laughs>
Shout out. <laughs> Kayurik.
Kayurik.
Kayurik TV po. Vlog yun, visit.
Oh, shout out daw sa Kayurik.
Ay, shout out sa mga Kayurik dyan.
<laughs> Ah, mayroon pala kami namatay.
Wala bang kadialysis?
<laughs> Uy!
Zero balance.
<laughs> Andito kasi yung promotor eh.
Zero balance, sa dami mo ng huli.
Kasi Ronnie Boy, saan ka na? The promoters. <laughs>
<laughs> Tatabig natin.
Ay, ang dami na palang huli niyon.
Wala akong alam dyan ha.
Yan.
Ang dami na palang huli ni ano.
The promo.
May discount ba?
Impilide.
Discount? Discount lang?
Iba yung ano na, PhilHealth nga lang.
Libre?
Libre na, oh.
Libre na.
Ay, sus Marie.
Libre yung dialysis ngayon, PhilHealth.
Ah, yun, yun. Ngayon natin, alam na natin ngayon <laughs> mga kasi.
Kaya pwede na.
Pwede na. Ay, wag naman. Pangit pag may
Tangina, wag.
Napakahirap ng dialysis patient.
Diyos ko, wag naman, wag naman po.
Mahirap yun.
Yun, medyo matumal
Yan ang sakit.
Kung misis ko,
yung adventures natin mga tayo, no?
Nagsasabi ng mga tilapia.
kung nakaligtas yun sa ano, dialysis yun.
Grabe, wala, wala.
Lo!
Ay, ala.
Uy! Uy, video mo ka, Choy!
Ay, bakit anong nangyari dyan?
Lo!
Ala, ang daming isda mga to.
May iho, may iho.
Anong nangyari dyan?
May pating!
May pating.
Ay, mayroon yan malaki.
Hindi, may ano.
Ha?
May tangigi.
Ha?
Tangigi!
Ala, ang dami mga toy. Oh, oh, grabe lalaki oh.
Baka may talakitok.
Uy, kinikibit na sa akin.
Ano nangyari doon?
Ayan, ang inahabol ng pating.
Di, inahabol ng ano yan. Ang dami oh. Night fish na malaki.
Ah, naipit siya. Talunan sila.
Oh, ala, ang dami nila oh.
Dalawa na tayo.
Grabe ka dami.
Ba't gumagalaw itong bulate ko?
So yun, dyan lang muna tayo mga toy. Update na lang. Abe oh.
Kachoy.
Uy, kasi ano, Dilmar.
Oy!
Grabe.
Talaga nananahimik lang, oh.
Uy. Uy, laki.
Uy, madulas na naman yan.
Oh.
Grabe.
Kaya kayo ba to?
Isnabiro pati oh. Wala man lang oh.
Wala.
Kain na, kain na.
Wala na ba tayo sa inyo?
Nakain na Kachoy.
Bahala kayo nyo. Ayaw nyo.
Baka ng pulutan. Kachoy, nakarami na.
May malas daw yun. Walang malas yan.
Sige, bakbakan mo ng bakbakan.
Lasing pa rin bagsak nyo.
At kami fans mo lang muna nimo.
Oh, na.
Ay, ang dami na pala.
Ano ba yung nito?
Kachoy, lagay mo dyan.
Grabe. Uy. Ay, tata.
Maya, maya pag naluto.
Oo. Ayan, meron tayo mga tayo. Nag-cuts in cook kami. Yan. <laughs> Ayun, nakita ko na.
Ay, oy, ano, tawag ito, Ed Vlog Mo channel, ano, pa-support naman, saka wala pa, upcoming pa yung ano natin, yung next video natin.
Oh. Yung upload.
Kasi nawala yung cellphone natin, nahulog sa ilog, sa fishing.
Yung sa akin din, nalaglag yan. Grabe.
Sa akin talaga, niretrieve namin, sinisid namin tatlo ni Dilmar. Wala talaga sa ni Christian, hindi talaga inabot.
Saan ba nalaglag yung master?
Dal.
Sa may Sumilang, lalim pala.
Ganun din sa akin mga tayo. Sana, buti na lang, nadali ko pa yung ano ko.
Sa lakas ng agos.
Nagawa ng paraan.
Habang nagbibideo ako, naka-tripod, puta, nabingwit nga yung tripod, oh. Pero yung nakabingwit ayaw na ibigay. <laughs> Okay lang yun, puta. Kasi wala na yun eh. Kasi pag,
Tripod na kuha ng angler sa house, ayaw ibigay sa'yo.
oh, nabingwit yung tripod.
Ang bait nun. <laughs> Mabait yung angler na yun. Ah.
Hindi, okay lang yun. Wala na yun. Sa baga, sigurado na sa akin.
<laughs>
Ito, ha? Nabingwit kasi.
Thumbnail.
Eee, sarap.
<laughs> Ayan mga toy, oh, luto na.
Nadali sa Ayun lang, dyan lang. Parang ganito yun eh, mga breakwater.
Ayan.
Parang ang kibitan talaga, umaga.
Ayan, luto na yan. Si Jonathan mga toy, oh.
Oy, alam na. Pag umabol, dito na, di ba?
<laughs> Alam na yan, mamimingwit. Gusto makaplapla rin.
<laughs> Nangate.
Yan oh, tama-tama, kaluto na ka, Choy.
Nangate.
Out lang the work.
Pag nangate, alam na.
Fishing.
Fishing muna.
Good luck, Kachoy. Bira. Bira na.
Fishing is lifer, di ba?
Ay mga toy, taga-video lang tayo. Yan.
Oh!
Yoy, Kachoy, eh, nakadali.
Good size, ah. Talaga.
Kachoy, sunog na Kachoy! Sunog na! Kachoy, yung floater mo!
Oh.
Oy!
Ay, floater ko.
Oh, sunog na!
Hindi, yung inihaw.
<laughs>
<laughs> Alas. Lalo ko rin.
Tama nga no, kailangan talaga seryosohin.
<laughs> Pero kailangan kasi seryosohin mo pamimingwit para nakako.
Baba yung isda natin, sinama mo rito?
So tayo mga toy, medyo
Yung nasa ano?
Pagdating talaga ng panahon, maging nervyoso to si Master.
masipag tayo.
Kabibiro, kabibiro. May ganyan sa amin palaging binibiro.
Masipag tayo, yan. Dito
Babae yan eh, babae.
Oy!
tayo tayo nag ano ng ano pamingwit.
Hindi naman ayaw talaga magpatalo.
Ha, meron din?
Si Dilmar, oh. Oh!
Wow.
Lalo tinatago nila.
Ah! <laughs> Ginagaya niya.
Kinakalabit pa ako niyan, ha?
<laughs> Patagilid.
Kinalabit pa talaga ako.
Tayo lang muna mga yung ano, taga ihaw, no? <laughs> Kayo lang taga fishing, ako taga ihaw, no?
Sinalo mo na yung dumi ng ano ko ah.
<laughs>
Pwede dalawa seryosohin, inom tsaka
Di ka, ano, tinan mo, kanina walang kumikibit. Tinan mo, hinawakan ko.
Oh, di ba? Oh. <laughs> Naniwala ka rin, ano? <laughs> Kain na kayo.
hawakan. Oo.
Eh, Michael, iwan mo na yung helmet ka na.
Kain po mga choy.
Ah, yung isa.
Naka-choice, sabit.
Ah, iwanan ko doon sa ano.
Araw sa ulo.
Wala pa ako.
Meron naglalamban.
Yan. Ito pa mga oh.
Ay, doon sa ano yun. Open kasi ba yun?
Ay, kaya na. <laughs> Ayun, oh. Uy, galing tayo naman, oy. Ayos, ayos, ayos. Dalawa, dalawa, dalawa. Uy, meron na, oh.
Ang laki pa naman oh.
Ala, grabe, harvest na kasi. Tingnan mo, laki na huli mo.
Na.
Oh, yan pa, oh.
Meron pa? Nawala isa?
Grabe. Grabe, mga choy, no, tsamba ni kasi yan, oh.
Saan banda yan?
Oh, kasi Ronnie boy.
Uwi ka hindi.
Grabe. Yun, sit up tayo, bayabasin natin sa dito.
Ha?
Grabe, nagkagulo na.
Ano?
Bayabasin natin.
Yan na, umpisa na.
Uwi ka hindi.
Bayabasin natin, bayabasin natin.
Bayabas, bayabas. Sunod-sunod tatlo.
Ingat!
Grabe, walang pagbabago.
Bahala ka, ito.
Bayabas.
Panay talagang video lang tayo, medyo wala.
Mamaya na uwi.
Ah!
<laughs> Kasi, ba't di kaya mo ng ano? Ayaw mo na mamiwas.
Wala na, tama na tayo setup.
<laughs>
Na pagod, nasunog ako.
Saan yan? Saan yan?
Oh.
Pulang-pula ka kasi.
Ang laki oh!
Pagkagwaping-gwaping talaga, ganyan.
Laki ka! Laki ka, Choy oh!
Grabe, oh.
Ah.
Uy!
Ano yan?
Para kay Sergeant Alibasbas yan, oh.
Kanina pa ako namimingwit yan, hindi
Bigat eh.
Saan mo ibibigay yan?
ako makahuli ganyan kalaki.
Saan?
Ay, yung huli mo.
Kahit bahay.
Ay, <laughs> atay ka ngayon. <laughs> I-upload ko to. Lagot ka. <laughs> So yun, mga kachay, hindi lang po muna mga kay, no? <laughs> Hindi tayo masyadong harvest mga kay, no? At nagkaroon ng ano, sounds dito mga kay, kaya baka makopyright pa tayo. At maganda naman mga kay yung ano, yung huli natin kanina. At nagtatsingkok na lang tayo tapos nagkape. <laughs> Yun, maraming maraming salamat sa lahat ng mga kasama namin dito. At sa mga taga ano, Sukmon VC Park, yeah, marami na nakita tayo rito. Nakasama sila kay Jonathan, tapos sila kay Gison, yung harvest kay Gison, grabe. Ang ganda, punta dito ako eh. Grabe. Mga taga sila ano eh. Sila, ano, sila kabayan, daming harvest sila sa bottom sit up. Sayang, hindi tayo nakapag sit up ng bottom. Yung bottom sit up kasi natin kanina ng maaga pa lang, eh, sumabit. Yun. Bali, nagkibitan medyo patanghali na yun. Marami harvest. Bottom sit up. Yun, maraming maraming salamat sa inyo mga tay, no? Yun lang po muna mga tay. At maraming maraming salamat sa Bruce Anglers yan. Thank you, thank you. Mga silent viewers po, maraming salamat. At yun lang po muna mga tay, no? Bye bye. Thank you po.
Bagumbayan fishing spot mga toy, no? Thank you, thank you, thank you. Palagi. Maraming salamat po. Ito pala mga toy yung huli ko. <laughs> Yan, no? Okay na rin. Pang sabaw-sabaw. Hindi tayo masyadong marbis. Nauna na ano, anting-anting mga toy. <laughs> Ayan, thank you, thank you. Tayo ulit mga toy. Patingin. Ay, grabe, habol ah. Patingin. Grabe ko yung lalaki pati oh. Panis.
Talas ng paningin mo, pre, no?
Panggaling mo talaga si Delmar.
Masyado tanaw.
Yung isa, kanino yun?
Mo pa, oh.
Ayan doon. Galing, galing. Nahuli ni Christian mga toy. Laki rin. Dadami oh. Oh. Ah, oh, puro original yan mga toy oh. Wala, swerte nyo talaga. Babawi ako bukas. <laughs> Yan, thank you, thank you ate. At si Ronnie oh. Puno yung lalagyan oh.
Wow, ang laki pala kanina.
Laki.
Ha?
Ang cute kasi nalalagyan mo kaya puno eh.
Siyempre, kasi ano ako, cute ako.
Ang galing. Cute pala siya.
Oy, Ronnie, ito na.
<laughs> Yung mga ginagawa nila mga tayo. Oh. Oh. <laughs> Sasayawan na. Grabe na, napakaba ng video natin. <laughs> Thank you.